Balitang Probinsya.
Patay ang isang babae sa naganap na sunog kahapon sa Paete, Laguna. Umabot din sa pitong milyong pisong halaga ang naabo sa naganap na sunog. Alamin ang kabuang detalye hinggil dyan kay Kevin Pamatmata. Kevin.
Umabot sa ikalawang alarma ang naganap na sunog kahapon ng ikasyam ng umaga sa bahagi ng Quesada Street, Barangay Dos, Maytoong, Paete, Laguna. Ayon kay S. Porterio Bascogin ng Paete Bureau of Fire Protection, mabilis na kumalat ang nagngangalit na apoy dahilan upang hindi maisalba ang buhay ng biktima na kinilalang si Lourdes Pilita, pas residente ng Barangay Dos, Maytoong ng nasabing bayan. Limang bahay ang agad na abo na aabot naman ng humigit kumulang pitong milyong pisong halaga ng mga ari-arian ang tinupok ng apoy. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na overheat na appliances ang pinagmulan di umano ng sunog. Paalaala ng tanggapan ng Paete B F P na tiyakin na nasa maayos na kondisyon ng mga electrical appliances, i-unplug lalo na kapag aalis ng bahay at magkaroon ng regular na fire and exit drill ang pamilya. Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News.
Naku, maraming salamat ha, kaakibat Kevin Pamatmat. Totoo yan. Dapat naman po talaga na tiyakin natin na nasa maayos sa kondisyon ng ating mga electrical appliances. At kung aalis man ng bahay, lalo na po ngayong Holy Week, i-unplug po natin yung ating mga electricity kapag aalis tayo. At syempre, meron din dapat tayong regular na fire and exit drill para sa ating pamilya. Naku, mag-ingat po ang lahat, lalo't ngayon sobrang init po. Lalabas po kayo ng bahay, eh talaga naman ang araw ay dumidikit sa ating mga katawan.